Sa isang maliit na baybayin sa Romblon, may kwento raw na hanggang ngayon hindi pa rin maipaliwanag ng siyensya. Gabi iyon, madilim, makulimlim, at tanging liwanag lang ng buwan ang naggagabay sa mga mangingisdang pauwi. Tahimik ang lahat, hanggang sa may biglang kislap ng liwanag sa kalangitan, parang kidlat pero walang kulog. "Ano yun?" tanong ng isa. Paglingon nila, may nakita silang babae, nakaputi, nakatayo sa pampang, at tila nakatingin sa gitna ng dagat. Mahaba ang buhok, at hindi man lang gumagalaw kahit malakas ang hangin.
Kajunsday, kung bago ka pa lang dito sa channel, ay click mo muna ang subscribe para lagi kang kasali sa ating mga kwento at uploads.
Lumapit daw ang isa sa kanila, pero habang papalapit, unti-unting lumamig ang paligid. Bumagal ang hangin, tumigil ang mga aso sa tahol, at bago pa siya makalapit, naglaho ang babae. Kasabay ng kakaibang pagyanig sa lupa at liwanag na muling sumiklab sa kalangitan. Simula noon, gabi-gabing may nakikita raw sila sa liwanag ng dagat. Mga nagliliwanag na alon o minsan aninong nakatayo sa baybayin. Sabi ng ilan, kaluluwa raw ito ng isang babaeng nalunod sa RomblonTriangle. Pero sabi naman ng mga scientipiko, baka raw yon ay bioluminescence o refleksyon ng ilaw mula sa mga bituin. Pero sa tuwing sumasapit ang gabi at maririnig mo lang ang hampas ng alon at huni ng hangin, maiisip mo rin siguro, totoo nga kaya ang babaeng nakaputi sa baybayin ng Romblon o ilusyon lang ng ating mga mata?